Mga karanso, magandang hapon sa inyong lahat. Ah, samahan niyo ako. Magpapakain ako ng mga native ko na hito. Tara. Itong ano, medyo palusong to. Yung daan ko, naka-landscape talaga to. So, to. Ito banda pa yung pakainan ko ng ano, alagaan ko ng hito. Yan. So, dito sa banda. Yan, yung area ko. Yan. Nag-aabang na sila. Nag-aabang na sila. Mga karanso. Yun. Alam na nila papakainin ko sila. So, ito mga karanso. Medyo ito ang technique na ano, ng pagpalapit sa kanila. Yan. Ito ang floating feeds. Ito ang mga pinapakain ko. Okay, tingnan ninyo. Oh. Yun. Yan, dami. Yan. Nasisigla sila mga karanso. Yun. Okay. Yun. Siguro ang laman ng pond ko na to mga nasa ano to five thousand. Laman ng pond ko. Yan. Yun. Oh, masayang. Yun. So, sandali lang. Itong native na hito ay napakasarap nito. Ibang-ibang lasa. Compare mo sa African hito. Although may kaliitan na sila ng konti, pero ang lasa nito ay masarap. So actually mga karanso, nag-extend ako dito. Dito. Bali dalawang area tong ginawa ko. So dito hindi pa ako tapos sa pagpahukay. So mas malaki-laki tong area. Tsaka dito sa kabila. So yan. Pag medyo naayos na to, ililipat ko tong iba ko mga hito. Yan. Para dito ko sila paramihin. So yun mga karanso.
Yon. Tingnan natin uli. Okay. Ang bilis nila kumain. Oh, wala na sila. Nagano na. Nagtago na uli. Sa lalim. Itong native na hito, hindi ito masilan na alagaan. <clears throat> Actually, ano to, ah, pagpapakain ko every other day. So, yan. Yan. Itong ano to, yung earth pan ko, pinaukay ko lang to. So, ganun lang kadali alagaan ito. Hindi masilan. So, tara na. Tapos na tayo, mga karanso. Tara, balik na tayo doon.